Good morning mga ka-junk. Have a nice day mga ka-junk. Welcome back to my channel mga ka-junk. Yan po, samahan niyo ako. Mag-iikot na naman tayo. Yan mga ka-junk. Ikot na naman tayo. Yan mga ka-junk, hintayin na natin yung suki natin kasi naipit tayo sa delivery. Kaya ngayon lang tayo nakaikot. Kaya ito, napakadami ng tambak na ng ating suki.
Buti hindi mo ko nakapaliwas dyan. Maghugas na sana ako sa ano.
Ha?
Maghugas na sana ako sa ano. Ay. Ha?
Parang hindi ko na nakikita.
Hindi mo na nakita?
Baka tumigil na siya sa ano, pag kakapit sa plastic.
<clears throat>
Ha?
Sabi nga namin, hala, wala nang nag-ano, ibigay na natin sa dati.
Pag nadidili ang hakot ko, alam mo, hintayin mo lang ako kasi minsan nagdidili ang delivery.
5 ka.
Ay, madato pa.
Plus karton mo, 1.4. Gagawin ko ng 2 piso. May 30, ano ka, 37.
Diyos ko, na.
10.
Kasi alam mo yung matanda dati.
15.
Nangin ko yung matanda, hindi ko na nakita.
Oh, pwede.
Oo.
Pwede na tayo.
Paniwapa. Walang si nanay kasi nasa ano, nasa Brook 1.
Saan ka bibigyan natin sa ano? Ah, sa Brook 1. Ayan, mga kadyang. Kuha natin. Meron tayong galon. Oo, boy. Taas mo. Oo, hindi na. Ay, ito na. Oo, na.
Tayo naman.
Yan mga kadyang, sako-sako na naman yung nakuha natin sa ating mga suki, mga kadyang. Yan, salin lang muna natin sa sidecar. Napakadaming plastic. Yan, may mga ano pa tayo. Sari-saring mga Wilkie, ano, 1.5. Yan. Yan, dami. Mga 1.5 mga kadyang. Ito, nakakuha tayo ng bike sa ating suki. Ito, mga bike.
Ang dami, bakal mga ka-junk. Oops! <laughs> Ayan o. Naglaga ng mga ka-junk. Ayan, mga bote. Ayan mga ka-junk, dami doon sa ating suki. Kinukuha na natin. Mga naglilinis sa subdivision mga ka-junk. Mga suki natin. Mga plastic mga ka-junk. At tayong kumukuha. Ayan, dami 1.5. Mga lata naman yun mga ka-junk. Daming lata. Ayan, malapit na tayo mapuno mga ka-junk. Ito pa, medyo malayo-layo mga ka-junk. Kinuha natin kasi hindi makapasok yung sidecar natin doon sa dulo. May mga nakaparadang motor. Kaya nahakot natin. Ayan, punong-puno na ang ating sidecar. Nagawa na tayo ng extension na karton para makapasok yung ating mga sari-saring lakal.
Yan, si nanay, mga bakal naman to. Mga scrap, pinagtanggalan niya sa renovation ng kanyang bahay. Yan. Saka-sakong bakal. Yan, mga yero. Titiklop natin mga kajang. Sobrang haba mga kajang. Titiklopin natin para maiksi siya sa pagkarga sa sidecar natin. Ayan. Napakadaming yero. Mga pinagbaklasan sa ating bahay ng ating suki mga kajang. Mga bote. Timbangin na po natin. Mga parlena naman ito mga kajang. Hiwalay natin yung mga plywood, mga nakakapit pa. Baklasin natin mga kajang. Yan po mga kajang, napakadami na. Yan, mga yero, punong-puno na tayo mga kajang. Sasampa na po natin yan dyan, yan, sidecar natin. Yan, nakuha pa tayo ng mga Wilkins. Yan, punong-puno na tayo.
Yan, pauwi na tayo mga ka-junk. Punong-puno na tayo. Thank you for watching mga ka-junk. Don't forget to subscribe my YouTube channel. God bless. Bye-bye.